Lola Usa, salamat sa lahat. Kahit hindi mo kami obligasyon, tumayo kang nanay-nanayan ni Tatay Leon. At lola ko na rin po, na parating nariyan para sa akin.
May hihilingin ako sa'yo. Huwag kayong magmamadali ni Kwago, ha? Tapusin muna ninyo ang inyong pag-aaral. Abutin ninyo ang inyong pangarap. Ang tunay na pagmamahal, nakakapaghintay. Kung kayo talaga, kayo pa rin.
Hinding-hindi ko po kayo makakalimutan, Lola Usa. Marami pong salamat sa lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Ma, napalapit na rin ho si Lola Carmen sa akin. Kung paano po naging totoong Lola si Nay Usa.
Ang hirap tanggapin na wala na talaga sila. Lalo na si Kausa na palagi nandyan para sa atin.
Alam kong masakit tanggapin. Pero isipin niyo na lang, hindi naman nasayang yung pagkamatay nila. Dahil sa sakripisyo nila, nakaligtas yung dalawang bata. Tsaka si Jordan. Diba?
Nakaligtas nga sila, Ma. Pero wala naman si Sir Jordan at si Junior. Ma, ang hirap nito para kay Tori. Wala siyang ibang hiniling kundi makumplento ulit yung pamilya nila. Tapos sa isang saglit, biglang nagbago lahat. Nawalan siya ng lola. Iniwan siya ng daddy niya.
Ma, ang hirap.
Talaga ba nasa Amerika na si Jordan?
Yan ang sabi ng mga pulis. Yun daw yung nakita nila sa CCTV.
Pero hindi ka naniniwala.
Nalalabuan lang ako. Parang hindi ako makapaniwalang magagawa ni Jordan yun sa pamilya niya.
Maliwanag naman yung katibayan nilahad ng mga pulis. Saka may dokumento nagsasabi talaga na sumakay sila ng eroplano papuntang Amerika.
Pero mahal ni Jordan ang pamilya niya.
Ikaw, di ba mahal mo din naman si Billy? Pero umalis ka.
At tapos, ba't binabanggit mo na naman yan?
Halos sinasabi ko lang yun para masabi yung punto ko. Dahil kahit gaano mo kamahal ang isang tao, kailangan mo magdesisyon. Kahit masakit, kahit mahirap.
It sounds like kinakampihan mo si Jordan. But the question is, bakit? Kinakampihan mo ba siya dahil naiintindihan mo yung nararamdaman niya? Or kinakampihan mo siya dahil pabor sa'yo yung mga nangyayari?